Sandaan lang.
Sandaan o tatlong kilo.
Ay, ayaw niya nang matinik. Wala.
Dahon!
Kaya, sige no?
Norin, Norin Mari.
Nakakaya, pa pamilya ka.
Di, nandun ako sa ano, sa may...
Oo, taba, parang, parang kapatid yan.
Di, tapat ng M. Lhuillier, tama ba?
Oo, yan, tama.
Kahit saan palupalop yun.
O, nakuga na makatindi mo.
Ganyan ka kalakas, kampigan.
Katindi na, lupalo. Gan.
Lugaw! <laughs> Lugaw ngayon, lugaw. With tokwa. Oy! Yan, magandang buhay. Gabing-gabi pa. Parang gabi lang. Ayan. Madaling araw mga ka-farmer kasi kailangan natin. Kahapon di ako dumiretso ng palengke. Na wala naman sa isip ko, wala na pala kaming mga gagamitin para ngayon. Buti na lang at di maaga yung lechon. eleven o'clock yung pinaka maaga, so kayang-kaya naman. Ang oras ay alas singko trenta, five thirty in the morning. Lungkot pa ako kagabi, bad trip ako kagabi dahil uh, yung sampu kong ibon nalagasan ng dalawa. Hindi naman napatay. Yung pusa, nakalagay na po sa training box. Nalingat lang ako, pumunta lang ako sa taas dahil may ano, linapag ko doon sa may sa may entrance ng bahay. Yung patungan ng mga sapatos. Tinira ng pusa, buwisit nag-iisang pusa na yon. Sabi ko, oo, iligaw na yon. Wala na talagang ano, talaga pwede. Yun, nasugatan yung dalawang ibon. So, walo na lang yung ating nakabasket ngayon. Ay, pabasket ko kahapon, walo na lang. Sampu sana. Dalawang blue bar ang dinali. So, ayan, wag po kayong dadaan dito mga farmer. Pag galing po kayo ng San Simon kasi grabe po ang traffic. Sobra. Ito tayo. Sunod tayo sa kanila. May daanan dito sa munisipyo. Munisipyo tayo. Munisipyo. Makikidaan tayo kay Mayora. Mayora. Daan tayo. Ganda na rito sa amin, ha. Ganda, oh. Eh, pinatayo daw ito ni Bongo. Ayan. Tayo sa uh, shortcutan.
O, di ba? Once upon a time, naging palengke po ito. Ito na tayo. Yun yung likod ng munisipyo. Shortcut tayo. Dito rin naman kasi likod natin. Di ba? Alright. Kaya lang, pagka ano na, syempre, ang dami na pong mga ano doon, mahirap na dumaan. Nakakahiya naman. <laughs> Pero dapat talaga ito, yung ano, uh, ma, yung mga nagpa-park dito kasi lalo na pag ginagawa yung kalsada, sana naman ma wala nang magpa-park sa gilid kasi minsan malalaking sasakyan dumadaan dito. Ngayon lang naman na ginagawa yung kalsada doon. Dito tayo sa ano? Bah, dami atang uh, motor ngayon. Unbelievable. Dati maluwag dito ah. Ate, kahit saan ka pwede mag-park ngayon. Ba, nangyari? Puno ah. Punuan ah. Anong oras pa lang? Dati kahit saan pwedeng sumiksik dyan, oh. Wala na. Hirap ah. Ayan na. Silipin muna. Magrabe daw ang mahal ng siling labuyo ngayon. Nanghingi na lang ako kay Jimmy. Kaya lang magpapahinog pa. Mga magawa sana kami ng chili garlic crab. Yung napitas ni Kongkong doon sa may gilid, kakonti din lang. Grabe daw ang mahal ngayon. Kahapon, sabi eight hundred. Grabe naman. First time yata eight hundred ah. Bagay, nag isang libo yan. Uy!
Hey, good morning.
Morning. Tingin-tingin tayo dito.
Wala.
Kafarmers, ang sili ngayon. Kung gusto mo, ikukuha kita kahit kahit seven hundred.
Mahal daw ano? Di panalo pala yung nagtatanim ko.
Ayun, kung may, may napipitas ba?
Ah, nang, nanghingi na nga lang ako, sabi niya, di bibigyan na lang kita. Kaya lang, nagpitas siya ng Sabado, nagpapapula pa.
Ah, eh ngayon, may sili ka.
Baka, we, ano daw, baka daw Webes. Bukas.
Magre- Magre-relax ka ba?
Oo, sana eh. Pero lang, wala ka eh. <laughs> Morning. Grabe sili, totoo nga. Wow. Jackpot si Jimmy, ito.
Good morning.
Ah, magkano po ang kilo ngayon?
Kalahati. Sandaan lang.
Sandaan o tatlong kilo.
Ay, ayaw niya nang matinik. Wala kang tinik. Wala.
Dahon!
Di niya, di niya makamay gaano eh. Di mo kita, oo, tingnan mo.
Doon pa naman ako nagpark sa kabila. Sampung kilo.
Sampung bundle?
Sampu.
Sampung bundle?
May kalamansi. Mahal din. Ay, mga tropa. Yun, salmon. Ah, bili tayo niyan.
Dami po.
Ah, oo.
Boss.
Ah, balita.
Morning. Aga mo.
Ah, wala pa rin si ano na eh.
Wala.
Ay, grabe oh. Andun pa ako nagpark. Eh, makadaan dito.
Shout out mga ka-farmers.
Oh, balita. Ito yung dati kong binili na eh.
Kwenta po, singkwenta.
Magkano kilo?
one hundred. Sobra pa kalahati po yan.
Sa, sa ba yung brother ko? Oh, ito din yung dati kong binili na eh.
Oh, beli.
Oh, magkano kasi kilo niyan?
Kaya bibigyan mo kayo.
Treki.
No, isang kilo.
Ano ko muna.
Laki ah. Ipon.
Tay, tay.
Morning, good morning.
Morning.
Merry Christmas.
Ha? Antok pa eh. Medyo.
Busy ka na niyan.
Pasko, marami pa order niya.
Hanggang thirty-one yan.
Tuloy-tuloy ang tawag eh. Stress.
Hanggang uno.
Wala kang baboy. Buti na lang may isa akong supplier sa akin binibigay. Kasi yung aking kapartner, tinamaan eh. three hundred plus.
Tinamaan
thirty lang ang natira. Baka A S F po.
Tatas baboy niya.
Dami tinamaan kasi talaga. Taas pa ng... Tuma ang bilihan ngayon, tumaas ng dalawang libo sa buhay. Per peraso.
Natataas yung baboy.
Nagtaas ako, isang libo lang. Para lang makakahabol ng kaunti. So parang ang nangyari, yung normal price ko, discounted lahat ng isang libo. Kaya sabi ko kay misis, wag na mag-discount kasi wala na tayong kikitain.
Nablulo ka pa doon.
Oo, hindi naman. No, lugi ka, ano ka na? Sakto ka na lang. Parang gusto ko pa ng isang ano, anong, ay, para akong Santa Claus.
Tampandaing, darling. Imobre anak ko.
Magkano kasi?
Ng Santa Claus.
Pagdating doon, yung pakwan, pinipilit. Ang mahal-mahal naman, sa baba.
Ah, dito, mura-mura lang.
<laughs>
one ten, one kilo, one ten.
Na, ang dami kong bitbit na eh.
Yung daing.
Ang dami kong bitbit.
Na, marami kang bitbit. Oo, oh, pakargador natin. Walang problema sa sa bitbit. Meron ka naman sasakyan. Kunin mo na yun. Yun, one ten lang, one ten.
Ha? Hindi, hindi kasi kami mag-ano ngayon.
O dyan yan ang dili ka
Ayaw mo.
Tatawag ako sa'yo pagka kailangan.
Oo, na.
Pero masaya sila sa ayungin, laki.
Ne, one, one ten.
Panalo daw.
Una nito, san...
Hindi kami, hindi ako mag-ano ngayon.
Hindi, sayang mo na, sayang.
Pa, di ba tumatawag naman ako sa'yo pag may ano?
Parang bala, anak. Sa'yo lahat yan.
Wow.
Bakit? Farmer, hapon mo na lang ako.
Bakit? Di maganda, ibig sabihin.
<laughs>
Maraming order.
Ano po, dahil?
<laughs> Wala pa sila?
Ang ganda. Wala pa, hindi pa nalibing.
Ah.
Sabado pa lang ililibing.
Ah, matagal din pala, ano?
Ano, wow. Ba't banda, ang tagal nilang bilibing. Gawan de ka lang buro.
<laughs> Hindi, siyempre, huling ano na din niya.
Sa, saan ba ba, ma, ma, may kain ng, ma, ma, makain ng miwa kasana rin kasakitan.
Tagal din ni, ano, ni Ate Dalaga. Pero, makakagaan-gaan sa buhay ni Ate Dalaga din kasi, oo, yung tatlong beses sa isang linggo, di ba?
Oo, siyempre wala na yung iniisip niya eh. Mm-mm.
Iniisip mo.
Dala, tat, tatlong beses.
Maya-maya tinatakbo sa ospital. Oo.
Mm, na, tama na yun.
Stress yun, ha?
Oo, tama na yun. Tama.
Tsaka dumadaing na rin naman ata yung asawa niya, di ba? Na ayaw niya na, parang gano'n, ano?
Ay, oo, ganun. Sinasabi niya, susuko na ako, ano.
Oo na. Iwa yung
Naisip ako ng...
Nano, bang
Para marunong ka magapon.
Ng?
anak tapon.
Customer ko apon.
Arigato.
Ar, ar, arigato, arigata.
Yan, ito na lang ang paano natin. Paulam natin. Oo, ano lang, huwag masyado malaki ang plastic mo. Yung pang-araw lang namin, dalawang kilo lang.
Hmm.
Yung medyo malaki na eh.
Oo, yung anak ko. Oh.
Kasi yan lang, papaulam ko sa mga nagtatrabaho.
Gana, ang dami niya. Yung madaling araw, maraming kinu kinuha. Ito ang tubo ko, kaya bi...
Mas masarap yan kasi lasang putik eh. Amoy puto.
Uy! Na, tama na to.
Tama na. Ano ko kaya bibit-bitin yan? Dami kong bitbit.
Isa pa, dalawa. Isa pang wali.
Wala yung mga sugo doon ni Jomar eh.
Sinong Jomar?
Papatulong sana ako magbitbit pero kaya ko naman siguro.
Oh, nga, Rapi.
Hindi, wag na.
Rap!
Wag na, wag na. Kaya na yan. Magkano na eh?
two twenty. Arigato.
Ah, uh, ay,
Arigata! Arigata! Arigato. Arigata.
nahiya akong mag...
Rap! Sabay may kani Gilbert.
Ah, hindi, wag na. Wag na, brother.
Sige na.
Nakakahiya.
Ay, nakakaya. Sige no.
Norin, Norin Mari.
Nakakaya, pa pamilya ka.
Hindi, nandun ako sa ano, sa may...
Oo, taba, parang, parang kapatid yan.
Di, tapat ng M. Lhuillier, tama ba?
Oo, yan, tama.
Kahit saan palupalop yun.
O, nakpuga na makatindi mo.
Ganyan ka kalakas, kampigan.
Katindi na, lupalo. Gan, nanya ta, kapapanya mal, maluwat kita.
Baka ito, mababoy ang Kapampangan.
<laughs> Morning!
Morning.
Wala pa ata nagpapalinis, brother. Ah, maaga pa yan.
Mamaya yan.
Pero ikaw, may sweldo ka dito sa palengke. Ah, sabi ni Nanay Conching meron daw. Morning. Ha?
Dati meron, tinanggal eh.
Ah, tinanggal na.
Tinanggal. Alalos lang namin yun, tinanggal pa.
Parang ano mo na yun eh, no?
Ewan ko sabi, kano lang isang araw, isang araw, tinanggal.
Ay, isang daan isang araw. Tapos yung mga bigay-bigay na lang ang asahan mo, no?
O ngayon, wala na yun. Wala yung sahod yun.
Pagka ganon, ano? Ahirapan ngayon, ah. Buti na lang si Rafi. Mga tropa natin. Di tayo pinababayaan. Ay! Iikot ako. Iikot ako. Dahil pag umikot tayo sa kabila, wala na. Aabutan tayo ng... Naabutan tayo ng... Tawag dito? Anong oras? Ang haba ng pila doon. Traffic. Dito na tayo. Ay.
Silipin natin yung tropa. Baka meron. Baka nagtitinda siya. Si Boy Malabon. Dito tayo dadaan sa palengke. Pero confirmed nga yung sili, mga farmer, talagang halimaw sa taas. Paano kaya ito? Buti na lang si Jimmy. seven hundred to eight hundred daw ang kilo. Kung kuha sa kanya, five hundred. Bah, umabo ang loob ko ah. Bagay, bayad na siya halos. sixty ang uh, pinuhunan ko dun eh, sixty thousand. So, nakaka fifty mil na siya. Sampu na lang. Ayun lang. Okay. Oh. Kalsada na kasi hinarang na nila talaga yung kalsada. Oh. Boy Malabon, nasaan ka na? Malay mo meron, pero mahal daw nga talaga ngayon. Nakita ko yung mumurahin lang ang tinda niya. Ayan na yung dalawa oh. Wala.
Bossing.
Wala.
Wala eh.
Wala yung hinahanap kong ano.
Ay, nung nakaraan, nandirito yung mismo
Eh, hindi ko naman kayo ma-tsempuhan. Lulubog lilitaw.
Seasonal din, wala nga kasi masyadong isda.
Si brother parang,
Pagod.
ha?
Pagod.
Wala sa kondisyon ah.
Iwanan mo pag ano.
Wala. Nahanap ko yung ano eh. Wala na ibang isda. Wala yung pinsanin. Wala yung mga pinsanin. Puro ano,
Alin ba?
matinik yan eh.
O maliliit.
Oo. Bale, dahan-dahan na lang ako pag ano.
Okay, bossing.
Thank you. Wala talagang ano. Mahal daw, mahal. Kala ko nga sumilip ng, uh, pero wala na tayong ano. Murani. <laughs> Nakabili ng hipon, ano. Pero wag na tayo maghipon. Ma mahal na sa ang, ang hipon ngayon. Diba? Oo. Yung mura, yun na lang. Mahal na yan. Hanggang, minsan hanggang Chinese New Year na eh. Matagal din bumaba ah.
Aming daanan dito. Shortcut, shortcut. Pwede ba tayong dumiretso hanggang doon sa likod sa dinadaanan namin ni Chichi? Hindi ako maghahatid ngayon. Makikiusap tayo dahil uh, magkaklak tayo ng ibon. <laughs> Sayang talaga yung dalawa. Yung isa konti lang ang tama, yung isa lagas yung buntot. Yan, papakita ko po sa Kafarmer's Loft na vlog kung anong sinapit ng isa kong kalapate. Ito pa naman yung uh, medyo magulang na. Senso cup yun eh, mga, mga unang singsing yun eh. Medyo may edad na yun eh. Wala eh. Talagang matindi ang pusa. Isipin nyo, nasa training box, naabot niya. Yung, yung claw, matindi yung claw niya talaga. Naabot niya talaga. Lagas ang buntot. Tuguan yung ibon. Sabi ko kay Jomar, huwag kayo uwi bukas hanggat di eh, napapagbakasyon yan. Bakasyon nila. Maganda pag pinapakawalan yung ano, sa palengke. Oo. Oo, oo. Shortcut, parang sarap magpares ngayon ha. Lugaw, eh? Lugaw kaya? Ha? Tagang hirap kainin lugaw kasi mainit. Pero solid ang pawis mo doon. May pwesto, lulugaw tayo. Maaga pa eh. Maaga pa yan. Sakto yan. Sakto nagpo, nag-aano pa lang sila. Dito tayo dumaan sa kanan ko na yan. Ayan. Ay, hindi, diretso tayo. Kasi baka, baka sakali tayo ng lugaw. Yun oh. Aga pa. Uy, sarap. Ay, sarap. Ay, ah. Oh. Lugaw. <laughs> Lugaw ngayon, lugaw. Medyo matagal talaga kainin yung ano. May nagbang, may ano pa, may kaunti pang aksidente. Paano, nag, yung jeep, kumounterflow. Nagpapatagal lalo yan eh, yung counterflow eh.
Ay, ay, ay. So, update tayo sa freezer mga ka-farmer. Sa tingin ko nag... Uh, kasi R two two yung compressor. Linagyan ni Marvin ng four oh four. Sabi niya pwede naman. Kaya lang, tingin ko umiinit eh. So, ang nangyayari, after niyang mamatay, sa, dahil mainit na siya, para mag-restart uli, eh, parang nag-automatic uh, switch off siya. So, ayun ang nangyayari. Kaya, ayun, mahanap kami ng uh, R two two na refrigerant. Okay na sana kahapon. Saya ko na eh. Nakapag negative two, wala. Isang oras, sakto. Negative two agad, isang oras lang. Tapos, pero sabi niya mas mabilis daw lumamig pag R two two. Kasi yung freon niya, four oh four lang. So, ayun. Okay na. Pagdating ng zero, start na siya. Biglang nag, uh, parang nag, uh, trip ba? Mamatay. Wala naman sa kuryente, wala naman sa ano. Wala naman daw kinalaman yung kuryente doon. Sabi ko okay lang pag walang kinalaman ng kuryente. Ibig sabihin magagawa ng paraan. Talagang medyo mahirap po yung anong yan. From three phase to ano. Pero nandun na eh. Konti na lang. Konti na lang. Uy, ah. Tapos ngayon baka busy tayo ngayon mga ka-farmer. Baka ngayon ang uh, deliver din ng uh, aquarium. Hindi ko pa sure. Kasi naglolo, nagloko daw yung truck na magde-deliver sana. Na-deliver niya kasi sana eh. Kaso nagloko daw yung truck. Opla. Tinapay, mayroon pa tayo. Ano bang ano? Meron pa naman tayong tinapay. Wala, wala ngayon. Mahal lahat.
Bili na lang tayo ng ano, ay sili mga ka-farmer. Buti na lang. Kahit papaano kay Jimmy makakahingi tayo. Sabi ko kahit apat na kilo. Sabi niya, boss, pinapapula pa kasi. Eh kakapitas lang nung Sabado. Naka forty-seven kilos daw siya. Taas ng presyo ngayon, biglang taas. Sana nakuha niya din yung ano. Kaya siguro nakapagbigay din ng sampung libo na naman. Ah. Analo sana, no? Marami ang tinaniman. <laughs> Pero na-late pa kasi nga kami. Pinakamaganda niyan, ang tanim. Unang ulan pa lang. Unang bagsak pa lang po ng ulan, pwede ka na makapag uh, tanim. Ayos na ayos na yon. Sometime June. Eh, August na kami nagtanim eh. August na. Nalit yung punla. Pero kung bandang uh, June o early May, nakapag-tanim uh, na sana, ayos na eh. Sapol na sapol. Wala akong bawang pa. Pero kakabili ko din lang naman ng bawang. Baka bukas bibili ako ng bawang mga apat na. Apat na bundle. Oo, oo, limang bundle, anim na bundle siguro. Pang ano na yon, hanggang New Year na. Yun, wala pa pala tayong ending mga farmer. Medyo na busy tayo dahil uh, yun, may <clears throat> mga kalapati natin, nag-clock tayong practice, pero hanggang ngayon medyo marami pa atang kailangan ano, registration. So ayan mga farmer, pero ginagawa ko na ng paraan. <laughs> Konti na lang. Tapos ayun, yung aquarium pala natin darating na. Nandiyan na po yung stand. Tapos uh, yung, yung aquarium to follow kasi pinalalamove yung stand. And then yung aquarium ay sa iba din po manggagaling. Kaya ayun, parating na. Naka-exit na daw sila ng Mexico. So ayun po, uh, kasama si Owen. So ayan, at abangan nyo na lang. Laki pala ng aquarium. Mukhang mag-i-enjoy tayo dito. At mukhang magiging maganda yung arwana. Malaki po yung kanyang, uh, hindi siya maboboard. Sana naman wag naman tatalo na, no. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.